Basta meron kang dalawang pack ng powdered na gatas, ay makakagawa ka na ng isang masarap na dessert. Itong dessert na ipapakita ko sa inyo ay nag-originate pa sa bansang Espanya. Yes guys, imported po itong dessert natin. And leche frita po ang tawag nila sa ganitong panghimagas. Huwag na natin patagalin pa, umpisa na agad natin. Dito po ay meron tayong biniling laman ng buko. Nakalimutan ko nga sabihin kay Manong magbubuko na kayo din ng pa-strips itong buko na nabili natin. Pero never mind, gawa na lang natin yan ng paraan. Kaya yan, hiniwa-hiwa ko lang po dyan yung buko sa mas maliliit na hiwa. Yung original na leche frita po is wala talagang buko guys. Lalagyan lang natin ng buko para mas maging special itong dessert natin. Yan guys, napino na natin itong mga buko at proceed na tayo sa paggawa ng milk mixture. Sa isang pan ay maglalagay lang tayo dyan ng 3 cups ng buko juice. Sayang naman po kasi itong sabaw ng buko kung hindi natin magagamit. Pero kung wala namang sabaw ng buko, pwede naman po ang tubig na lang. Sunod na din natin dyan ang 3/4 cup ng white sugar. Adjust-adjust na lang po tayo sa asukal na ilalagay niyo po dito. Tunaw-tunawin lang muna natin ang asukal dito. Then, isusunod na natin dyan ang dalawang maliit na pack ng powdered na gatas. Pero kung may evaporated milk naman po kayong stock sa bahay, pwede nyo din po iyong gamitin. Next ay itong half cup ng cornstarch. Bali guys, nagdagdag pa po ako ng 1 cup ng cornstarch. Di ko na lamang po naipakita sa video. Masyado po kasing kaunti ang half cup lang para mabuo itong mixture natin. Bali, 1 1/2 cups po ng cornstarch ang magagamit natin dito all in all. Next natin dito ay ang 1 tablespoon lang ng vanilla extract for additional aroma at lasa dito sa ating mixture. And last ay itong hiniwa-hiwa nating buko flesh. Halu-haluin lang natin yan saglit at pwede na tayong magluto. Bali, isasalang lang po natin itong milk mixture ng nasa medium heat lamang po. At tuloy-tuloy din po dapat ang paghahalo para hindi magsettle sa ilalim ng pan yung cornstarch na inilagay natin. Lulutuin lang natin ito hanggang sa unti-unti nang lumapot itong mixture natin. Salamat po at nakaabot ka sa part ng video natin ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong dessert recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "I love this milk dessert." Maraming salamat po! Once naging ganito na kalapot yung nagawa nating mixture, ay pwede na po natin yang hanguin. Transfer lang po natin yan sa isang lagayan at hayaan muna itong lumamig ng 2 oras o higit pa hanggang sa tuluyan na mag-completely set itong mixture natin. Once mag-set itong mixture, ay i-unmold na natin yan sa lagayan. Hihiwa-hiwain lang natin itong milk mixture sa gusto nating maging laki nito. After niyan ay pwede na tayong mag-coating. I-coat lang natin ito una sa harina. Then sunod naman natin itong i-coat sa binati nating itlog.
And last ay i-coat natin ito sa breadcrumbs. Ganyan lang po kadali, guys. Kapag na-coat na natin lahat ng milk mixture, ay pwede na tayong magprito. Bali, piprituhin lang po natin itong mga leche frita sa katamtamang mantika lamang na nakaset ang apoy sa medium heat. Ang goal lang naman po natin dito is maging golden brown na ang both sides nitong niluluto natin. And once maging golden brown na ay maaari na natin itong hanguin. And once maluto na natin lahat, ay ready to serve na itong super milky at super sarap na dessert recipe natin. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!